Yun, magandang hapon guys. Happy Eid, happy Eid. Eid, Eid ngayon, holidays. So wala kaming pasok. So kasama ko yung buong tropa. Punta kami na ano ngayon, Umm Al Qwain sa Dreamland. Dreamland, ano yun, waterpark sa Umm Al Qwain. So one hour drive from here, one and a half hour. So ginawa namin schedule yung panggabi kasi sobrang init ngayon, five to nine P M. So masaya to. So yun, enjoy, enjoy. Stop over muna. Mimili ng mga stocks. Baka may ano dyan, may Red Horse.
Ito lang sa'yo.
Ayoko niyan.
Anong gusto mo?
Juice.
Juice?
Pineapple juice.
Pineapple juice?
Ano yan? Oh.
Oh. Saan pupunta?
We're going to
Waterfall!
Ano, waterpark? <laughs> Ay, si si John eh.
Yan, hindi na tayo dadaan yan.
Saan?
Ano pre? Talaga. Mag, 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 mag shout, shout out ka man?
A few years later.
Close up mo na lang.
Tulog.
Zoom, zoom.
Tulog, tulog. Tulog na banani.
Tulog. Tulog yung pasahero namin, oh. Pagod yan, pagod. Mamaya.
So, ayun guys.
Active yan.
Eid kasi ngayon. So, punta kami ng ng Dreamland Umm Al Qwain. Meron silang pa-promo ngayon eh. Magkano ngayon?
sixty-nine, sixty-nine daw, five to five P M to nine P M.
Yeah, sixty-nine per head.
Aywa. Aywa. <laughs>
Matagal-tagal na rin kaming di nakakabalik doon guys eh. So, ngayon ulit.
three years. three years? Oh, eh, two, two, ay, um,
Three years ba yan?
Ah, three years kasi ito na si Banani na na.
yeah, yeah. Ano ka pa lang no, no? Two, two months, two weeks. Ay, four weeks.
Four weeks, four weeks. So, babalikan natin yan ah. <laughs> So, ayun guys.
Kasama natin yung buong tropa ngayon. Buong Burjuman team.
Mamaya magkikita, magkikita.
Guys, dito na kami.
Puno ang parking.
Pero parang, ano eh, puno.
Ayan, ano ko.
Wala na kaming makitang
Ayan pala.
Saan?
parking.
Ay, hindi pala pwede.
Grabe, punuan pala dito ngayon, no? Puno yung parking. Wala kami nakita parking. Dito lang kami sa gilid-gilid. Walang guhit. Yan, tatlo sasakyan magkakasama. Tapos doon, punuan. Ayun, ang dami, oh. Dami sasakyan, oh.
Pangatlong araw ng Eid ngayon. Akala namin eh, ito yung tamang time para pumunta dito kasi nga hindi na magiging ganun ka-crowded, pero mali pala kami. Ayan guys. Grabe oh. Hanggang doon niya sa kabila. Punuan yung mga sasakyan. Pero anyway, uh, andito na kami. So enjoy lang tayo. Pasok na rin tayo sa loob. Ano, game?
Umabang pila. May tao?
Maglalabasan yung ano eh, yung mga morning eh. Yung mga pang hanggang alas singko, mag mababawasan lahat yan. Tapos mga second batch yung dadating. Guys, dito na kami. Ang daming tao, grabe. Ang daming tao. Ilan na siya?
one hundred po, oh.
Ah, may bayad ka na.
Full!
<laughs> Come here.
Seven. Stand up here!
Come. Ah, guys, dito na kami. Kasama natin buong tropa natin. <laughs> Ah, si Derek.
Hi!
Si Marlon. Pa-shoutout sa family nyo dyan. Ang daming tao, no? Tuwang-tuwa na siya. Gusto-gusto niya. Ayan guys, nandito na kami sa loob. Hanap lang kami nung uh, pwedeng uh, gawing tambayan. Tapos magpapalit lang ng damit. Pero ang init, grabe. Sobra init, alas singko ng hapon dito. Pero mainit. Pero pagka siguro nabasa na kami ng pool, medyo magiging presko na rin. Lalo na si Yana. Iyak ng iyak. Ayan, ayan. Ganda ng pool dito, no?
Parang paano, akala mo eh.
Pag-video yan siya. <laughs> Ah, sabi kasi.
Ganda. Parang di wala tang may ikon eh.
Kaya sakto ngayon, ang dilim ngayon, mga seven thirty yata eh.
Plus eight eh.
seven thirty ng hapon.
Late na. Ay, sulit na rin, di pa mainit.
Ganda guys, oh. Tapos yan, yung kubo na yan, nagsiserve yan ng alak. Ang table nyo, nakalublob kayo dun sa pool. Pinalo. Kids Pool Aqua Play. Ah, tapos may jacuzzi. Tapos sa gitna may parang uh, snack bar. Ganda.
Tayo magpapalit.
Ano, pa isa-isa tayo.
Ah, uh, donkey. Sama mo ko dyan. Donkey.
Donkey, donkey.
Ay, ito, malapit dito, camel, oh. <laughs> Ay, ito, ito, pulutan, oh. Hindi, pulutan. Hindi, ito.
Ah, yung native.
Chicken, chicken dun, oh. Native chicken. Parang hirap na hirap na sa buhay tong camel na to. <laughs> Ito, oh, pulutan, oh. Oh. Putang, mga forty-five days. Ano ba to?
Ayun yung kulay itim, pang tinola yun, no?
Oh, tinola. Ito yung pambansang hayop ng U A E, oh.
Ah, yung ano, yung mahaba yung ano.
Onyx. Onyx tawag dyan, eh. Ang pambansang hayop nila.
Laki ng katawan, no?
Moton yan.
Ah, ito yung motor niya.
Guys, pag mag-arkila uh, kayo ng locker, may bayad din yan. forty dirhams yung standard, eighty dirhams yung large. Ah, tapos ito yung changing room. Papalit lang kami ng damit. Sa kabila yung male washroom. Ang daming tao. Palit lang tayo ng damit.
Yan,
Ah, you're happy? Wow! Swimming? Mainit yung tubig? Ay, go with me. Ah, may takip yung tenga niya pala.
Yung tenga, oo.
Ito guys yung ano, jacuzzi. Yeah.
Kamusta ni? Bye-bye, bye-bye! Bye-bye!
Hi, say hi. Hey, hi. Hey! <laughs> Hello guys, tara na. Punta tayo sa ano, sa matataas na slide. Punta kami doon sa matataas na slide guys. Lahat ng mga lalaki. Okay, isa-isahin natin yan, paikot.
Asan na si ano, Dennis? Oh, I'm here! At wala. <laughs> Sa mga katao kagabi, sabi niya, what happened?
What happened?
Yes. Nung huling pumunta kami dito, apat lang kami.
Hindi ba tayo susobra? Gano'n rin kadami?
Hindi namin alam na buntis na si Rhea.
Oh, masarap ito.
Aro! Ayan, tapos yung pa isa, oh, yung paikot. Parehas yung uh, ano, makulit. <laughs> Kaya lang, haba ng pila, oh. Ah, haba ng pila. So, tara. Buka na natin. Ha? Mukhang malinis pa naman, eh, no?
Oo, oh, malinis pa. Hindi pa naman malat-alat eh.
<laughs> Ah, video. Ah, sige, ah. Again. Ano, nag-enjoy ba kayo?
Yes! Nag-enjoy!
Chris. Tigay na solo, oh.
Enjoy mag agawan ng pandon.
Nagagawa ng salbabida. Ah, dito naman tayo guys. Ito, yung paikot-ikot na to. Mula dyan sa taas, pababa doon sa dulo. Kaya tigi, tigi single lang tayo salbabida. Solo, solo. Oh, solo, solo.
Solo muna, solo, solo.
Solo lang, oh.
Mga solo kami.
Ah, game, game. Ha! Tayo sa mataas, guys. Ah, sabay. Go. Yeah! Ah, one, two, three.
Ah. Asan na si Christian? <laughs> Ah, tagal eh, no? Mahaba eh.
Hinahanap ko yung puno eh.
Sino susunod?
Yung dalawa.
Sabi ko, di pa tapos. <laughs> Ano?
Hinahanap ko yung dulo.
Haba eh, no? <laughs> Bakit?
Sino, ikaw? Nag-stop ako eh.
Ah, kaya. Ayan, ayos guys. Masaya pa rin dito sa Dreamland. Kaso, dahil nga Eid, napakaraming tao, ang tagal ng pila. Ang tagal ng hintayin mo sa isang ride. So, kahit pa paano naman, na-enjoy pa rin naman namin. Ngayon, sunset na. Yan, padilim na. Daming tao. Ayun, nakita ko na. Ha ha! Nakita ko rin kayo! Ha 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 ha! Ha ha ha! Ay! Eh, umuulan. It's raining! It's raining! Ano, teka lang. Teka lang, teka lang. Ah, sige. Wow, what's that? Yay! So, ayun guys, alas siyete na. Alas siyete na. Are you happy?
Alas siyete na pero maliwanag pa rin.
Wow!
Yan na, wala na.
Yan na, ayaw na paawat sa mga slide. Daredevil yung anak mo.
Nag-enjoy sa slide. Pero kanina nagwala. Ay!
<laughs> Tatalon pa.
One more, one more. Wait, I will, I will count.
Oh, jump na, jump. One, two, three. <laughs> And guys, uh, alas siyete, may mag seven thirty na pero maliwanag pa rin. Kaya may enjoy nyo pa rin yung ano rito pagka ganitong season. Yana, here, here. Where's mommy? Mommy, here, here, mommy. Ito siya, oh. Come. Go other slide. Ayun, tapos guys, kung may plano kayong pupunta dito, alala lang, bawal magdala ng mga pagkain. So marami silang mga restaurant dito sa labas, ah, sa loob. Iba-ibang klaseng mga pagkain. Tsaka meron din silang ano, yung uh, uh, mga alcoholic drinks kung gusto niyo mag-shot dito sa loob. Yun nga lang, la, lahat ng mga galing sa labas bawal. So dito nyo lahat bibilin sa loob. Pero available yan lahat. Pati mga tubig, pagkain, pati alak meron.